Yo, what's up mga ka-backyard? Welcome back sa aking channel, no? So for today's video guys, meron tayong mga customer dito. Ayan, no? Ito sila guys, at napakarami nila. So busy busy sila sa pagbili ng mga isda dito sa ating backyard. So dumating na nga pala yung ating pinagawa na aquarium, saka yung ating 4 layer na stand. So lalagyan ko na lang ng tubig yon at sa cycle na lang natin. At papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa kong ano. So nilagyan ko kasi ng divider yung mga 10 gallons para mas marami tayong space na mailalagay ng mga isda. So pakita ko sa inyo guys. So ito yung mga bata guys. Ayan, oh, napakarami nating customer. So kumaway naman kayo sa video. So ayan, oh. So ayan, dami. Punong-puno tayo dito. <laughs> So meron nga pala tayong bagong isda dito. Meron tayo ditong blue gourami. Ayan. So kasama yung ating red honey dwarf gourami. Ayan, ganda nito guys. Tapos meron na rin tayong mga local oranda. So yung binreed nga pala natin na flower horn dito ay negative. So pero meron na buhay, kokonti lang. So kinain ng molds. So ulitin na lang natin ulit sa next month. So ito yung ating binreed na male. Ayan. So medyo stress pa siya gawa nung sa breeding. So dito tayo. So punong-puno, hindi tayo makadaan. <laughs> So padaan muna tayo guys, ha. Padaan muna tayo. Papakita ko lang yung bago setup natin. <laughs> Ang dami nyo. So ito yung bagong setup natin guys. Ayan. So meron tayong 4 layer na stand. So ang aquarium natin dyan ay 10 gallons. So ito yung ginawa natin. So yung nasa baba, tatlong 10 gallons. Tapos dito sa taas ay 10 gallons din with divider. Yan. Tapos pinag-iisipan ko pa kung lalagyan ko yung nasa taas dahil kulang pa yung ating aquarium. So yun na nga guys, at iniintay na lang natin makapili ng mga bibiling isda nitong ating mga kabakyard, na tong mga bago nating customer dito sa ating backyard. So yan na nga. At kung papansin nyo, <laughs> meron na nga dyan nahuli yung isa na isang koi fish. Ayan. So marami pa tayong parating ng mga isda at marami silang aabangan na mga bago dito. Yan, oh, nagkakawayan sila guys. So mga mababait yan guys, mga taga dito sa aking barangay. So nagpapasalamat tayo dahil napakarami nating customer.
So ito yung gagamitin natin guys na ise-set up natin doon sa ating mga bagong 10 gallons. So ito guys, madami pang nahuli. So pati yung anak ko guys ay naikihalo dyan. So ito naman isa ay sipat na sipat na pumili dito sa ating mga mollies. So baka may mga bumibili nga pala guys, sila na din yung humuhuli, no. So gusto nila na sila yung humuhuli para kung ano yung gusto talaga nilang isda o yung kulay ay yun talaga yung maiuwi nila sa kanilang bahay. So hintayin lang natin guys na matapos silang manghuli, tapos set up ko na yung ating mga 10 gallons para magamit agad natin. So halo-halo pa nga yung mga isda natin guys dito sa ibang tanks dahil may sikip talaga yung ating lagayan, no? So pati nga itong mga blackmore natin guys ay napalagay dito sa ating mga SBST. So bago ko naman nilagay yun doon ay nilagyan ko muna ng methylene blue yun para naman kung may mga sakit ay hindi makahawa doon sa ating SBST. So ito yung ibabalot natin guys. So pagkatapos nito ay set up ko na yung ating mga accessories. So yun na guys, at sineset up ko na dyan yung ating mga sponge filter at nilalagyan ko rin yan ng mga air hose. So pag yung mga ganito na setup ay kailangan ay maayos dahil hindi pwedeng yung isa ay maluag, lalo doon sa splitter natin sa mga T-connector, dahil kung mawawala ng oxygen o mawawala ng aerator yung isang part ng ating aquarium ay mamamatay yung ating mga isda. At kailangan natin malagyan agad ng tubig to na galing sa age sa ano natin, sa old water na galing sa aquarium dahil may beneficial bacteria na yon. So lalagay tayo ng tigkakalahating tubig doon sa ating mga old water na galing aquarium, tapos lalagyan na lang natin ng galing sa gripo. So para mas mabilis yung ating cycle, tapos gagamitan natin yan ng ating water conditioner. So ayun na nga guys, at <laughs> hindi ko na nga napakita sa inyo kung paano yung ginawa kong paglalagay ng tubig. Pero ayan na nga guys, at ano yan, bali nalagyan na natin yan ng mga old water tapos ng fresh water, no. So yun na nga, at na cycle naman natin yung tubig nito dahil isang <laughs> araw na yung nakalipas guys, no, kasi medyo busy tayo at hindi tayo nakapag video agad.
So ayan na nga guys, at kung mapapansin nyo, malinaw na yung ating tubig. So meron tayo dyan mga molly na mga pang-test natin kung yung ibang tubig ay hindi pa masyadong cycled, no? O yung hindi pa masyadong nagkakaroon ng oxygen. Kasi kung maglalagay naman tayo ng ganitong mga isda ay baka mamatay. So meron tayong mga ano diyan, mga molly na pang-test natin. So ito yung ating mga gurami. So kung papansin nyo naman, mga healthy naman yung ating mga isda ngayon. So nakalipas na nga pala yung isang araw guys, no? Kasi may pasok na ako kaya ngayon lang ako napagpatuloy ng update dito sa ating bagong setup ng mga aquarium. So dito sa baba guys, ayan, meron tayong mga goldfish dito. Tapos dito naman sa kabila, meron pa tayong tatlong pirasong koi. Tatlong piraso pa ba yun? Apat pa ata. Tapos meron tayo dyang mga Oscar. Ayan. So itong ating mga Oscar ay mga imported to guys. So available yan dito sa ating backyard, dito sa ating ginawang mini pet shop. So mga imported yan guys, at kung mapapansin nyo, diin na diin agad yung pattern nito kahit maliliit pa lang yung size. Oh. So mga ano pa lang to guys, mga 2 to 2.5 inch. Tapos meron tayo ditong RTC o yung red tail catfish. So medyo maliit pa to guys, kaya medyo mahiyain pa, no? So tatlong piraso yan at meron na nga nakabili sa atin. At meron na rin tayong available ditong super worm. Ayan, sa mga naghahanap nito, available na sa atin yan. At pagkain yan ng ating mga monster fish. So pinapakain ko yan doon sa ating RTC at sa ating mga Oscar. So yun lang yung update natin dito. So maraming maraming salamat po sa mga nakasuporta. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Peace out. Bye-bye.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.